So sa video ito, sasabihin lang natin yung first impression natin sa Honda Click one sixty natin. Ano yung mga pinagkaiba sa one two five at saka sa one fifty at kung ano yung mga specification or nadagdag na features dito sa ating one sixty. Honda Click one sixty i. So kahapon lang natin nakuha si Pindot. So yun yung pangalan ng ating Honda Click one sixty. Pindot dahil click. So ngayon ko lang ipapangalan yung Pindot sa ating mga, uh, Honda Click kahit na nagkaroon na tayo ng one two five at one fifty. So ngayon nakuha na natin yung final version, which is yung one sixty. So punta muna tayo sa kanyang specifications. Kahit one sixty to, uh, yung pinaka-accurate na C C niya is one fifty-six point nine C C. Power niya is fifteen point two horsepower at eight thousand five hundred R P M. So mas mataas siya kaysa sa one fifty, which is nasa thirteen lang, around thirteen. Torque niya thirteen point eight newton meter at seven thousand R P M. Camshaft, single overhead cam na may four valves. Ito yung kakaiba dito, four valves, dahil yung one two five at one fifty is two valves lang. Ibig sabihin, isang intake, isang exhaust. So dito probably dalawang intake at dalawang exhaust. So four valves na yan yung one sixty natin. Sa bore and stroke niya, sixty by fifty-five point five millimeter. Uh, net weight niya is one hundred sixteen kilograms. So sa pagkakatanda ko, nasa one hundred twelve or one hundred thirteen yung one fifty at saka one two five. So mas mabigat lang ng konting-konti ito. Fuel capacity niya same pa rin, five point five liters yung kasya. Tapos sa compression ratio, twelve is to one. Sa ground clearance naman, meron itong one hundred thirty-eight millimeter. Di ko lang sure kung ano yung mas mataas, pero palagay ko same lang sa one fifty eh. Yung buong haba niya is nasa one point two meters. Seat height is seven hundred seventy-eight millimeter. Sa gulong naman ay merong one hundred by eighty by fourteen sa harap at sa likod naman is one twenty by seventy by fourteen. Tapos sa fuel average nito ay umaabot siya ng forty-six point seven kilometers per liter. So tipid pa rin naman katulad ng sa one fifty at sa one two five C C. Sa itsura niya, medyo malayo na siya sa one two five at one fifty C C na medyo pointed yung harap dito.
Medyo lumapad siya kung makikita nyo, ayun yung harap, yung front view. Medyo lumapad yung dito niya. Nagmukha siyang pointed na ano, Sharpie na N MAX, kasi yung N MAX, di ba, flat lang siya. Dito, medyo may kanto lang. Parang ganun lang yung naging dating eh. Tapos dito, kung makikita nyo, kanto niya isa, dalawa, tatlong point. So dumami siya. Dito naman sa head niya is medyo parang nagkaroon siya ng cheekbone. Ayan o, dito. Kasi yung one two five or one fifty, diretso lang siya eh. Ayan. Tapos dito, nagbago rin yung front niya, yung design dito, which is parang nagkaroon ng roundy shape. Hindi tulad sa one two five, one fifty na diretsong, uh, matulis lang. Also sa version three, ganun din eh, medyo sharpie. Ngayon, nagkaroon lang siya ng parang konting curve, pero nandun pa rin yung talim katulad nito. Ayan, nito, ayan o, kung makikita nyo sa front view na yan. Sa ilaw is all L E D na po yan, katulad pa rin ng mga sa lower C C na one fifty, one two five. Pero yung naiba dito is parang nagkaroon ng putol oh, yung part na to, tsaka ito. Hindi na siya katulad nung sa, uh, dati or sa lower C C na diretso lang yung dito, yung L E D lights. Dito kapag binuksan natin yan, ayan, kung makikita nyo, diretso yan dito, tapos puputulin siya nitong fairings natin. Tapos dediretso pa yan dito. Di tulad sa lower C C na diretso lang siya. Ayan, kung makikita nyo dito sa harap, mas maangas yung dating niya oh. Nawala na yung kilay niya eh. Yung nakikita ko dito parang si Toothless itong part na to eh. Ayan oh. Ito yung mata, <laughs> tapos ito yung bibig. Parang si Toothless. Tapos sa signal lights, tabi pa rin siya ng daytime running light niya dito sa side. Dito sa side. So nagsishare yung daytime running light natin at saka yung signal lights natin. Sa side profile naman niya, kung makikita natin, yung part na to medyo tumalim ng konti. Di tulad dun sa lower C C na hindi gaanong nakaumbok or sharp yung dito. O doon nakaumbok ng konti, pero ito mas nakaumbok po kasi. Kaya kung titingnan natin sa, lo-, sa likod, ay no, medyo pointed yung side by side. Also, isabay na natin to. Nag-iba na rin yung itsura ng stoplight natin dahil hindi na siya yung parang box type lang siya. Ngayon parang medyo P C X na yung dating eh, parang X na yung dating. So sindihan natin, pakita ko sa inyo. So yan yung dating niya oh. Yung paningin ko parang letter X siya eh. Pero hindi siya totally X. Pero ayun, naiba yung hulma niya dito eh. Tapos dito sa emblem, ayan, nagkaroon na siya ng magandang emblem dito. Actually ito, uh, dinagdag lang to ng dating owner, itong sticker na to.
Itong sticker na to. Pero nagustuhan ko dahil ayan, nag- nag-add siya ng additional character sa motor natin. Ayan, by the way, yung version na to is twenty twenty-two. So magto two years pa lang yan sa September. Gustong gusto ko yung ganitong emblem eh, yung manipis siya tapos makapit. Hindi tulad nung nabibili sa aftermarket na makapal tapos madali pang matanggal. So ito, nagustuhan ko to dito kaya naman hindi na natin tatanggalin yan. Sa tambucho, nag-iba rin yung itsura niya, nawala rin yung pagka-aggressive. Medyo naging bilugan na rin yung part na to. Ayan, kung makikita nyo, ibang-iba na siya. Pati yung uh, cover ng muffler natin, iba na rin. Dito naman sa kanyang uh, liquid cooled or sa kanyang coolant uh, radiator is nag-iba rin yung shape niya. Kung makikita nyo, parang gills or parang palikpik. Ayan o, parang isda. <laughs> Tapos yung takip niya dito. So para ma-access natin yan, tatanggalin natin yung cap. Yung nagustuhan ko lang dito, yung reserve natin is tinanggal na siya dito. Sa lower C C nandito yan, di ba? So kapag umuulan at maputik, diretso yan sa reserve at laging marumi. Kaya minsan di na natin makita yung level ng high or low nung reserve natin. So kung huhulaan nyo, nandito yan sa compartment natin. So dito na nilagay yan. Pag tinanggal natin tong clip na to, nandito na po yung reserve. So masisipat natin yan. So next time na lang natin buksan. Pero dito na natin i-refill kung sakali mang paubos na or kulang na. So punta naman tayo dito sa part ng harap or dito sa legroom natin. Makikita nyo, dito natin mas ma-appreciate yung talim ng kanyang mga fairings. Ayan, makikita nyo, isa, dalawa, tatlo. Ano, ilang layers siya, no? Tatlong layers. Dito sa pangalawang layer, yung nagustuhan ko dito ay mas lumalim yung kanyang compartment. Wait lang, tanggalin natin ah. Ang dami nakalagay, di ba? Ang lalim. Ang daming paglalagyan, no? Ayan. Para may reference po kayo, ayan, ganyan siya kalalim. Kasya yung buong kamay ko. So, yung isang cellphone, pag pinasok natin dyan, kasyang kasya dyan. So, kapag nagda-drive tayo, kahit maalog, walang way para mahulog yan. Di tulad sa mga lower C C na sobrang babaw lang. So, kung yung isa wala po siyang cover, dito sa kabila, may cover naman siya. So, pipindutin lang natin yan, ididiin natin. Tapos, matatanggal na natin or ma-open. Dito naman is meron tayong charging port. So, yan o. Uh, U S B type na yan. So, dadalhin nyo na lang yung inyong mga wire at sasaksak dyan. Pwede na kayo mag-charge. So, okay na okay yan pang delivery rider. Dito, mas malalim yung compartment niya kumpara dito. Kung makikita nyo, yung kamay ko, lubog na lubog na. Ayan, malalim na malalim. Pero ang hindi lang goods dito is hindi talaga nalalak to. Dahil kahit sino is pwedeng buksan yan or may access. Kaya naman kung sakali mag-iwan kayo ng gamit dito is hindi masyadong safe. Tanggalin nyo na lang kung sakaling aalis kayo. Dito naman sa kanyang legroom, Ang napansin ko lang dito, mas lumuwag siya kaysa dun sa mga lower C C. Sa lower C C kasi is medyo dikit na yung aking, uh, tuhod dito. Dito parang nagkaroon siya ng additional na space. So goods na goods to para sa akin. Also nandito pa rin yung pangsabit, yung hook natin dyan kung saan pwede natin isabit yung mga pinamili natin. So yan o, goods na goods. Yan yung nagustuhan ko sa Honda Click. Meron siyang gulay board. Kaya kung sakali mang namamalengke tayo is malaking malaking space dito sa harapan. Sa suspension niya sa likod, same pa rin na isa lang. So hindi siya double. Makikita nyo naman. At yung napansin ko dito, hindi siya katulad nung shock ng sa lower C C. Ito parang medyo nagkaroon ng space dito or parang design na lang siguro. Ayan. So yung sa lower C C kasi medyo nakatago na yan banda dito eh. Di na natin makikita yung part na to. Pero same lang, monoshock pa rin. Sa digital panel naman at mga switch, so buksan natin yung ating panel. Sa design pala, by the way, unahin natin. Dito sa part na to, sa paligid ng ating pinaka-panel, is parang medyo grayish brown na may guhit-guhit, which is nag-add ng additional character dito sa ating panel, which is wala sa lower C C ah. Pero kung ko-compare natin sa shape is same na same pa rin. Ganitong ganito yung sa lower C C eh. So start natin para ma-appreciate natin. Sa mga indicator, same na same lang siya sa one fifty. Meron tayong signal light, left and right. Ito yan. Merong busina, high and low, high and low. Tapos may mga indicator para sa check engine, iilaw yan. Sa ating overheat indicator, sa ating idling stop at battery kapag lowbat na. So ito naman yung sensor or yung umiilaw na nag-i-indicate na naka-alarm yung motor natin at tutunog kapag uh, tinapik natin yan. So yung design ng idling stop niya is naiba lang ng konti pero same pa rin na nandito nakapwesto. At yung start button niya is nandito pa rin naman. So dito sa pinaka panel, mas uh, malapit siya sa itsura or sa shape ng version three itong part na to. Dito sa gulong naman, ang kulay niya is parang medyo brown na gold eh. Nakalimutan ko lang yung specific na kulay. Pero ayun, parang brown na gold. Metallic uh, brown ganon. Gusto ko yung kulay niya dahil hindi siya masyadong dumihin at halos same siya nung sa A D B na parang ganito eh. Alam ko may ganito rin yung A D B na mags. Sa braking system, naka-disc brake pa rin yung harap natin.
May caliper yan syempre at bilog lang yung design ng uh, disc natin dito. So disc brake tayo sa harap. Sa likod naman ay drum brake, katulad pa rin ng sa lower C C. So dito ay naka-combi brake pa rin tayo. So pag nag-apply tayo ng brake sa likod is may percentage na sasama yung harap. So nasa seventy thirty yan kung hindi ako nagkakamali. Sa battery naman ay dito pa rin siya nakalagay. Pero sa ngayon, dito sa part ng gitna na siya kasi sa lower C C, banda dito yan. So dito yan, hindi ko pa nabubuksan pero next time papakita ko sa inyo yung baterya niyan.
At para sa akin na rider na may height na five six, ganito yung itsura sa akin ng motor.
So sa riding experience ay sa susunod na video na natin ide-demo yan at ipapakita sa inyo. So yan lang muna para sa video nito. The more you click, the more you know. Honda Click one sixty. Bye bye.